Galit ka ba?
Pwede bang mamaya ka na?
Ganon. Sige, mamaya.
Stella!
Ano ba?
Problema mo.
Ba't mo ako ginaganyan-ganyan? Sorry na ako sa'yo, di ba? Ganun ba kalaki kasalanan ko para angas-angasan mo ko?
Hinintay kita.
Ayan. Bakit di mo ba kaya mag-aral na mag-isa?
Midterms na next week. Bakit ang kampante mo? Inuna mo pa yung lakad niyo ni Barry?
Fidel, si Barry sumali ng isang boy band sa Manila. Eh, kailan naman ako pumunta doon kasi gusto ko makahanap ng koneksyon. Gusto ko makapasok doon sa recording company nila. Kung ikaw ako, papalagpasin mo ba yung ganung pagkakataon? Fidel, wala naman talaga akong gana mag-aral.
Brother Ray, pag nagsasalita na siya ng ganyan, huwag mo na lang siyang papakinggan kasi sa exam, wala.
Teka lang.
Ah! Tama naman, bro. Sakit.
Anong nangyari sa'yo?
Ayun, sumali ng initiation daw nila.
Balik ka na.
Cool siya eh.
Stella, iba na itsura mo. Saan ka pupunta? Ito ka muna.
Di na, uwi na kami. Tara, uwi na tayo.
Boyfriend mo?
Kaibigan ko si Fidel.
Buti naman. Kala ko pagpapalit mo sa isang loser.
Loser. Sabi ka naman.
Loser ba? Bait kasi nito eh. Tulungin, masipag, matalino. Eh ikaw, yabang-yabang mo. Lagi ka naman bagsak. Teka lang. Tsaka yung sombrero mo. Kinagwapo mo ba yan? Kinakul mo ba yan? Kasi ang pangit.
Psst. Uy! Pinoporma mo si Stella?
Hindi, magkaibigan lang kami.
Ow! Ow! Parang manok.
Halika na nga, uwi na tayo.
Stella! Gusto mo siya?
Kung sabihin kong oo, eh ano naman sa'yo? Halika na.
Tula number 28. Gusgusin. Mapaghangad ba akong sadya para isiping may gusto ka sa akin? Isa lang akong gusgusing bata at ikaw ang dinadalangin.
Ilang tula bang ibibigay mo sa kanya?
30 po.
30.
Ma'am? Okay lang po ba kayo?
Ay, naku, Fidel. Bakit pa kasi ako ang inaabala mo sa love life mo? Wala ka bang nanay?
Wala po. Hiwalay na po sila ng papa ko.
I'm sorry.
Okay lang.
They brought my daughter to a yesterday. Magre-resign na muna siguro ako sa PAC para paglabas niya maalagaan ko siyang mabuti. I don't know where I went wrong as a mother. Lahat naman ng gusto niya, binigay ko. My husband and I thought she was going to take up law. But people change. Isang araw, top-notcher siya sa school. Tapos the next day, she's
Ma'am, siguro kung next day, baka next day po, magbago din yon. Ako nga po, pinagkakamalang dahil sa pananalita ko eh.
Fidel. Komedyante ka rin, ano?
Pero alam mo kung ano talaga yung pangarap ko. Yung magpe-perform ka, tas sobrang daming tao. Tapos pagtingin ko, sabay-sabay sila gumaganyan. Nasabay nila yung kanta kasi alam nila yung lyrics ng kanta ko. <laughs> Angas nun, di ba?
Okay lang naman yung pangarap mo eh. Basta ayusin mo lang yung pag-aaral mo.
Oo naman.
Para kung sakaling malasing ka, may fallback ka.
Oo naman. Baka pwede mo naman ako tulungan sa extra to. Malapit na na midterms eh.
Kailan ka pwede?
Linggo. Linggo ng gabi. Doon na tayo sa bahay niyo para hindi ka na umalis.
Pangit lang bahay namin, ha?
Sinabi ko mabibiling ko, mag-aaral lang eh. <laughs>
Oo nga pala. Yung mga tula ko, gusto ko sanang ipabasa sa'yo.
Wala naman PC sa bahay namin eh. Sa bahay niyo na lang sa linggo. Tungkol saan ba yan?
Uy, tungkol saan ba yan?
Basta, Sunday na lang.
Hoy, ikaw. Di ba pinagbawalan na kita kakabanda-banda mo?
Oh.
Nakita ko na naman sa Friendster ng classmate mo, tumutugtog kayo sa school.
Ha? Huling tugtog namin last year pa.
Sus, huwag mo ako pinaglolo ko.
Pinaglololo ko. Oh, yan. Mo yung grades ko.
O, edi sana, kung nagsipag-sipag ka ng ganito nung first year ka pa lang, wala kang bagsak sa transcript mo.
Sus!
Alam mo ba tinitignan ng kumpanya yan?
Wow. Stella, ang taas ng grades mo ngayong SEM. Congrats, ha. Keep it up. Diba ganun dapat, ate? Sa buhay ito, wala ka nang ginawang tama.
Stella, wala na si Mami at Daddy. Kaya dapat ayus-ayusin mo na yung buhay mo. Para naman makasunod na ako doon kay Ulysses sa Canada. Wala na akong ginawa kundi alagaan ka na lang.
Sumunod ka na kasi doon. Pumunta ka na doon. Huwag mo ako alalahanin. Ano nga yan?
Ito,
Kaya ka pala naka-cowboy hat noon para dito.
you know.
<laughs> Biceps boy.
Corny, no? Nung na-disband kasi tayo, may agent na nag-offer sa akin. Nung una, ayoko. Kaso, malaki yung bayad eh.
Hindi mo na ako binalitaan.
Nag-bulletin ako sa Friendster.
Hindi naman ako madalas mag-online eh. Tsaka, pwedeng-pwede mo naman ako i-text.
Text. Hindi tayo okay, di ba? Break tayo. Ba't kita babalitaan?
Hindi mo na ba ako mahal?
Tula number 38. Kape. Lampas alas 11 na, ngunit gising na tila kapre. Di mapakali sa kama, matindi ka pa sa kape. Tula number 50. Walang pamagat. Handa na ang sundalong ito na sumabak sa... Nais kong malaman mo, gustong gusto kita.
Anak?
Pa,
Anong meron? Ang linis ng bahay.
magre-review lang kami ng kaibigan ko.
Babae o lalaki?
Pa, mahalaga pa ba yun?
Horrible, right?
Boyfriend ko yung isang member.
Yikes. Awkward. I'm Hunter, by the way. Ako ang magdidirect ng music video nila.
Director ka?
Wait, wait, don't move. Sorry. Just ganda lang ng tama ng lighting sa face mo. Anyway, just came to meet with the talents I'll be working with soon. More like working on. Hindi ko lang friend ang mga taga-Stratos. It's nice to meet you.
Anong araw ngayon?
Ha?
Anong araw ngayon?
Lunes, bakit? Bakit nga?
May review dapat kami kahapon ni Fidel eh. Midterms na namin.
Fidel? O talerong nerd?
Pananalita mo ah. Bait kaya nun.
Saan ba kayo mag-aaral dapat?
Sa kanila.
Ilan kayo?
Kami lang.
Ingat ka sa mga ganyan. Baka kung anong gawin sa'yo.
Tulad ng ginawa mo.
Danica, gusto mo pa-photocopy ako nito para sa'yo?
Sige. Sabihin mo na lang dun sa nagpapaserox na para kay Danica. Para unahin ka na.
Bakit?
Pinsan ko kasi siya eh.
Fidel. Fidel. Dito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap eh. Uy, pasensya ka na. Pumunta kasi ako Manila eh.
Sana nag-text ka.
Uy, galit ka ba?
Pwede bang mamaya ka na?
Ganon. Okay, mamaya.
Stella! Stella! Stella!
Ano ba?
Problema mo?
Problema. Ba't mo ako ginaganyan-ganyan? Sorry na ako sa'yo, di ba? Ganun ba kalaki kasalanan ko para angas-angasan mo ko?
Hinintay kita.
Ayan. Bakit di mo ba kaya mag-aral na mag-isa?
Seryoso ka ba talaga sa ACADS mo? Midterms na next week. Bakit ang kampante mo? Inuna mo pa yung lakad niyo ni Barry? Akala ko ba break na kayo?
Fidel, si Barry sumali ng isang boy band sa Manila. Eh, kaya lang naman ako pumunta doon kasi gusto ko makahanap ng koneksyon. Gusto ko makapasok doon sa recording company nila. Kung ikaw ako, papalagpasin mo ba yung ganung pagkakataon? Fidel, wala naman talaga akong gana mag-aral. Ang gagawin ko dyan sa psych? Alam mo naman, di ba, music naman talaga yung passion ko eh. Fidel, bubuuin namin ulit yung Tambururot. Hindi na si Barry ang bahista namin, pero siya magbabayad na recording ng demo namin. Tsaka ilalakad niya kami sa Stratus.
Kailangan mo mamili. Pag-aaral o pagbabanda.